Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging babala ni Kyrie Irving sa Boston Celtics para sa kanilang Game 2. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong center na mag-workout na sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po talaga si Kyrie Irving sa mga sinisi ng mga fans sa pagkatalo ng Dallas Mavericks sa Game 1 ng NBA Finals laban sa Boston Celtics. Since dahil nga po sa kanyang napakalamyang laro ay hindi nga po niya natulungan at nasuportahan ang kanyang teammate na si Luka Doncic. Kaya umabot na nga po sa 11 game losing streak ang pagkatalo nga po ni Kyrie Irving sa Boston Celtics simula ng apakan nga po niyang logo nito sa loob ng TD Garden. Ngunit kahit na ganun mga katrops ay hindi pa rin naman nga po naapektuhan nito ang kanyang confidence. Alam nga po niya na marami nga po silang nagawang pagkakamali sa kanilang opensa at depensa na siyang sinamantala nga po ng husto ng Celtics, kaya kailangan na lamang nga po nilang bumawi sa kanilang next game. Sinabi rin naman nga po nito na kailangan muna nga po nilang isettle ang kanilang emosyon upang mas madami pa nga po silang mga magawa laban sa Boston Celtics. Sa ngayon nga po mga katrops ay papanoorin muna nga po nila ang mga nangyari sa kanilang Game 1 para maisaayos nga po nila dito ang kanilang mga nagawang pagkakamali. Meron na rin naman nga po sila ngayong 2 araw para gawin iyan at makapagpahinga ang kanilang mga players, kaya maipapangako nga po niya na mas magiging handa na siya sa kanilang next game. Bukod rin nga po dyan ay sinabi rin naman nga po ni Kyrie Irving na medyo nahinaan pa nga po siya sa mga fans ng Celtics, gayong inaasahan nga po niya na mas maingay na TD Garden ang kanyang masasaksihan sa NBA Finals. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong center na mag-workout na sa Los Angeles Lakers. Sa pagkakaroon nga po mga katrops ng Los Angeles Lakers ng bagong head coach sa katauhan ni Dan Hurley, ay inaasahan na nga po ng kanilang team na magbabago rin ang kanilang sistema at ang kanilang prioridad, kagaya na lamang ng pagkuha na nga po nila ng isang legit na big man either sa free agency, trade market at maging sa darating na 2024 NBA draft. At dahil nga po mga katrops, bawal pa silang gumawa ng trade at gumawa ng move sa free agency, ay nakafocus na nga po ang kanilang team sa pagkuha ng mga bagong batang player sa darating na draft night na mangyayari sa huling linggo ng Hunyo. At isa nga po sa mga target na lang makuha dito ay walang iba kundi ang 7'4" center na si Zach Edey na magkakaroon ng workout sa pasilidad ng Los Angeles Lakers sa mga susunod na araw. Ayon pa nga po sa kalalabas pa lang na mock draft, makukuha nga na po si Edey simula 9th overall pick hanggang sa 19th overall pick, kaya magkakaroon nga po ang Lakers ng pag-asa na makuha siya dito. Wala na rin naman nga na pong balak pa ang kanilang team na kunin si Bronny James bilang ika-17th overall pick, kaya mas pipiliin na lamang nga po nilang unang kunin si Zach Edey sa NBA draft.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.